Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 24 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Fidelis de Sigmaringen. Kamusta? Si San Fidelis de Sigmaringen ay isang Swiss na pari ng Katoliko sa ika-17 siglo. Ipinanganak si San Fidelis noong 1577 sa Sigmaringen, sa kasalukuyang Alemanya. Na nag-aral siya ng batas sa Fribourg bago maging abogado. Sa bandang huli, nagpasya siyang magbago ng landas at sumapi sa orden ng mga praile na Capuchin, kung saan siya ay inordenahan na pari noong 1612. Bilang isang pari, kilala si Fidelis sa kanyang misyonerong sigasig at malalim na pagsamba. Naglaan siya ng karamihang bahagi ng kanyang buhay sa pangangaral at pagtuturo ng pananampalatayang Katoliko, lalo na sa mga rehiyon kung saan naging matatag ang repormang Protestante. Aktibo siya sa pagtatanggol ng pananampalatayang Katoliko laban sa mga doktrina ng hierarkiya at sa mga atake sa simbahan. Madalas ilarawan si Fidelis bilang isang taong may malaking pag-ibig at malalim na kababaang loob na isinasabuhay ang mga aral ni Kristo sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Sa kasamaang palad, ang kanyang sigasig sa pagtatanggol ng pananampalataya ay humantong sa kanyang martiryo. Noong 1622, habang naglalakbay sa misyon sa rehiyon ng Grisons sa Switzerland, pinatay si Fidelis ng isang grupo ng mga Calvinistang reformador na tumututol sa kanyang misyonaryong gawain. Namatay siya na nagpapahayag ng kanyang pananampalataya at patawarin ang kanyang mga manlalaban. Narito ang isang dasal kay San Fidelis de Sigmaringen. O Diyos, na nagpala kay San Fidelis de Sigmaringen ng tapang at di mababagong pananampalataya, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang panalangin, ang biyaya na magpatuloy sa aming sariling pananampalataya sa kabila ng mga hadlang at hamon na aming hinaharap. Natularan namin ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at walang kagatulang paglilingkod, at lagi kaming handang magpatotoo ng aming pananampalataya kahit na may kamahalan ng aming buhay. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Maria Clopas, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.